Good morning, mga kadalos. Good morning, good morning. Good evening, good afternoon. Buenos dias. <laughs> Ngayon kami maglalakad or lakad jogging, lakad jogging kasama kong aking wives. Hey, look at me. See hi to my vlogs.
Hi, vlog.
Ngayon at saka sundan nyo kami kung paano kami, kung saan kami pupunta. Kami magpapakain ako ng aking mga kahayupan doon sa aking farm. Makikita nyo. Ngayon, lakad ako. Upo lang kayo dyan, manood kayo sa aking gawain. Okay? Stay put lang. Dito lang kami sa amin lang. Ayan o. Yan. Sa simpleng lugar. Baka gusto nyong tanong kung saan ako ngayon. Basta dito ako sa aking nilalakaran. Oh, yan ang aming lalakaran sa Worsley Street, 300. May arrow maliit. Sabi niya, go there. Okay. Go there. Okay. Mama. Kaya, antabayanan nyo sa aming gagawin mamaya sa pagpapakain ng aking mga alagang hayops, animals, or what's. Okay, hanggang dito na lang muna. Bye. What's up, mga kadalos? Malapit na kami makarating sa aming mga alaga. John McLaren Park. Yan. Marami akong alaga dyan. Kalapati, pato, itik, at kung ano-ano pa. May isda pa ako. Kaso lang isda, hindi makita. Basta, kung ano mayroon. Malamig. May dala na akong pagkain. Kuya Greg. May dala na akong pagkain para papakainin natin. Mga kaibigan ko rito. Naglalaro. Yan. Mga kaibigan ko yan.
Bigay pa sa atin ni Ate Luta.
Hindi ko nadala yung bola ko eh. Sa susunod, dadalhin ko yung bola ko, maglaro ako dyan. Yan.
Duh.
Yan guys, dito na kami. Yan. Yan. Yan ang aking palaisdaan. Yan. Yan ang aking palaisdaan. Ang aking mga kaitikan na doon.
Oh, come on.
Urr! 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 Yan.
Pag nakita nila nga gabi sa kanto.
Yan guys, dito na kami. Tanggalin ko yung mask para
Ayaw nila, busog.
busog yata yung mga ikat ko ah. Oh.
Nagtatakbuhan na sila.
Yan. Busog eh. Kakapakain lang ng mga ano dito eh. Ayan na, ayan na. Nagsilapitan na. Ito. Ayan. Yan na guys, nagsilapitan na sila. Ayan. Wala yung mga pato ko, wala. Siguro mga busog. Ayan. Or siguro doon tayo banda. Yan. Ayaw nila magkain eh.
Ayaw nila magkumain kasi busog yata
Nahihiya. Nahihiya lumapit.
yung mga kahayupan ko.
Ang dami, dami, dami.
Ah, kaya pala. Kakapakain lang nila rito. Ayun, may ano pa oh.
Oh,
Oh no!
Oh. Kaya pala busog. Siguro mamayang hapon na lang tayo magpapakain sa kanila. Papahinga na sila.
Oh, come on.
Kasi dito maraming pagkain, guys. Ayun oh. Nagsaing sila. Oh, kanin dami. Sinayang nilang kanin. Oh. Oh. Sinayang. Naghahabulan. Naghahabulan, guys. Guys, ang pagkain ma. Bisa baka gutom to. Oh. Chichirya. Yan. Yan, yung kalapati. Kalapating mataas ang lipad yan, oh. Yan. Kalapating mataas ang lipad. Yan. Yan na, marami na sila. Padami ng padami. Yan. Tumawa po. Wala, busog eh. Ayun guys, may pato pa ako doon oh, sa kabila. Ayan. Ayan. Ayan, pato. Nagliligawan sila roon. Ayan. Ayan.
Wala guys, busog sila.
Ay! Takot sila sa itim na uwak.
Yeah. Oh, galing ah.
Mm.
Kinakain ng kalapati. Kurr!
Ano ba 'to?
Matindi, maano pala to?
Matigas.
Yeah. Fiber, magandang fiber to. Yun ang iba. Yun, ibon.
Guys, dumadami, dumadami na sila. Ayan. Ang dami na nila guys, tingnan mo. Oh. Oh. Yan ang mga hayop dito guys. Hindi nila kinakatay yan. Yeah. Yeah.
Pilay siya, oh.
Dami nila, nahihiya sila lumapit. Yeah. Huwag iubos ma. Ibalutin natin, tago natin sa ano.
Oh, come on.
Ah. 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 Yeah.
Busugin natin. Maganda pala mag-alaga tayong kalapati. Ito pa pakain, oh. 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 Busog na sila dito. Sa kaya nagpupugad tong kalapati, makakuha ng inakay.
Ay, nagpapakain din sila doon.
Ah. Ayun din, nagpapakain din sila, oh. Ayan. Nagpapakain din sila doon ng itik. Ayun. Pero dito kalapati.
Maanghang to eh.
Ha?
Maanghang.
Maganda yan, bigay mo, kakain mo yan.
Hindi kaya mamatay yan. Ano kinakain ng mga puti eh.
Nagsiliparan. Ano kaya nakita? Bakit nagsiliparan? Oh.
Ginawang kanila yan. Pinakain mo kasi kaya gumawa sila intermission.
Oh.
<laughs>
Ganun ba 'yon? Hello guys. Dami nila. Wow. <laughs> Dami. Okay guys, nakapagpakain na kami ng aming alaga rito. Hanggang sa muli. Jogging muna ako.
Hapo ako, guys.
What's up guys? Andito na kami. Palusong na. Malapit na kami sa aming bahay. Ayun. Ang hirap maglakad pababa. Ayun guys. Siya ang gustong bumili ng bahay. Ayun. <laughs> Yan. Oh. Ang hirap. Masakit sa balakang. Yan guys. Lusong. Palusong. Oh. Yun. Kita-kita guys yung
Ganda.
San Francisco.
Dito ka.
Ayun. Yan.
Nasaan Twin Peak? Ayun yung ano, oh, Golden Gate.
Yan guys. Oh, mula videoan ko mula rito. Oh, bring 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 bring. Mga ka-breaking niya guys. Tingnan mo. Yan. Ayun.
Ano yung Golden Gate o Bay Bridge?
Ha?
Bay Bridge?
Aywan ko. Yan guys. Yan.
Bay Bridge pala. Hindi pala Golden.
Yan guys. Yan. Yan ang Bay Bridge. Kita nyo guys? Ah, Bay Bridge. Ayan nyo, pag nakapunta ako guys sa Twin Peak, papakita ko sa inyo yung ano, buong San Francisco.
Buong San Francisco.
Baka sa sunod na
Pag maganda ang panahon.
araw. Ayan oh. Yan.
Kasi pag foggy, hindi makikita.
Yan guys. Oh. Yan. Yan. Bring, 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 bring. Yan guys. Kita nyo na ha. Yan, makita nyo na. Ayun. Okay, alright. Yan. Yan. Ngayon, bababa na kami sa aming bahay. Yan guys. Yan. Yan. Yan, ganyan karami dito guys ang bahay sa ano, sa lugar namin. Yung guys, ang Twin Peak. Pag nakapunta kami dyan, dyan ako papatong sa taas. Yan, yan. Yan. Yan guys, Twin Peak. Yan. Oh. Yan. Makikita mo yung buong downtown ng San Francisco at saka San Jose, saka Millbrae. Oh, yan. Yan guys. Yan.
Sa kabila ka? Dito rin ako sa kabila. Doon daw. <laughs> Pero guys, yung ibon kinakantahan ako. Panoorin nyo ha. Tingnan nyo. Oh. Loko-loko yan eh. Ang sabi pa na, bringing, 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 bringing. Yan, yung ibon. Ay, tok-tok ng bahay. Dito na kami guys sa aming bahay. Yan ang aking chiding. Okay. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli guys sa pagkikita natin. Bye-bye!